Good morning, good morning mga lods. So ngayon, ito mga lods, pangit yung ano, itong palya ko na to. Parang kumukulon to yung dahon niya. Wala na to. Sayang. Kaya yung gagawin ko ngayon mga lods, tingnan ko yung mga palya ko kung may mga nakaano na mga uod. Gaya nito mga lods, oh. Pag nakakita ka ng dahon na kumukulubot, sigurado sa ilalim yan, may uod yan. Di na kailangan mag-spray mga lods kasi konti lang naman yung palya natin eh. Tingnan lang natin kung may mga uod. Patayin mo na kaagad. Ay ano mo na lang, self ano mo na lang yung ano, kaysa mag-spray ka. Pag mag-spray ka mga lods, eh, ginugulay natin to eh. Okay lang yan mag-spray sa mga marami, malaki yung paliyahan, pangbinta, yun, kailangan mo talaga mag-spray. Dati nga, dalawang beses sa isang linggo ako nag-spray. Pag nag-harvest ako, kinabukasan, sprayan ko kaagad para di ano ng mga uod. Kaya ngayon, gagawin ko, kasi may mga langaw, sigurado may mga uod yan. Tingnan ko lang yung mga ano, yung mga kumukulubot na dahon na pinagtataguan ng uod dito. Gaya nito, may uod, oh, patay. Ito yung mga lods. Ano na lang natin. Hindi na tayo kailangan mag-spray mga lods kasi ginugulay po natin yung gulay na to eh. Kaya ang gagawin natin, pag may nakita ang mga uod, patayin natin kaagad, titirisin natin kaagad. Makikita mo naman yan kung saan nagtatago yung mga uod eh. Mga kumukulubot yung dahon, diyan nagtatago yung mga uod. Yung mga lods, oh, ganda ng ano, ganda ng dahon ng palya ko. Ayun, ito mga lods, oh. Yan oh, kumukulubot yung ano, sigurado to may uod. Ay, puto, tumalon. Bilis naman naka ano yung uod. Bilis nagpapalaglag. Alerto pa yung uod ah. Alerto pa yung uod kaysa gwardiya. <laughs> Bilis tumalon eh. Okay mga lods, sana mayroon kayong natutunan konti sa pagtatanim ng palya, kung paano mo, kung panggulay-gulay lang, hindi mo na kailangan mag-spray. Kung talagang hindi na kaya i-ano yung mga insekto, sprayan mo na siya para may mapakinabangan yung mga bunga. Kasi pag di mo rin kasi ni-sprayan, di mo rin mapakinabangan yung bunga mga lods eh. Dahil natatalo ng yung mga bunga, ano yun ng mga insekto eh. Okay mga lods, sana may natutunan kayo konti sa kunting tips ko sa paano ko inalagaan yung mga pananim ko mga lods. Thank you!